Ma'am, alin na po kayo. Sakay na po tayo sa van. Sige pa.
Tulong!
Miss Angela, nasan po si Miss Ikit?
I think I saw her na sumakay dun sa isang service, nakakaalis lang.
Ha? Sigurado po kayo? Parang hindi ko siya nakita lumabas ng hotel.
Nagtanong ka pa, hindi ka rin naman pala maniniwala. If you want, i-check mo dun sa loob ng hotel. Pero pag late tayo, ikaw may kasalanan, ha?
Sige po, alin na po kayo. Sakay na tayo.
Anong oras na? Hindi ko... Ay.
Angela, nasa si Ikit?
I don't know nga po, Tito eh. I've been calling her, pero hindi siya sumasagot.
Naku, baka may nangyari ng masama doon ah.
Baka hindi naman po, Tito. I think on the way na rin naman siya. Unless may iba pa siyang rason kung bakit wala pa siya.
Anong ibig mo sabihin?
What if wala po talagang intensyon si Ikit na umattend ng wedding? Baka kasi, you know, hindi pa siya boto kay Mommy. So, hindi pa siya ready na suportahan yung happiness niyo.
Elaine! Ate! Ano ba tawag doon? Hindi ko masagot. Tulong! Tulong!
Ma'am, ano nangyari sa inyo?
Ay, kuya! Buksan mo yung pintuan doon.
Ma'am, ayos lang po kayo.
Siyempre hindi. Kanina pa ako nalakan dito eh. Alam mo, sira tong pintuan nyo. Yung doorknob, sira.
Ma'am, hindi po sira yung doorknob. May nakaharang po kasing mob sa pintuan.
May nakaharang na map.
Opo.
Oh, sinong perfect ang makakaiwan yan saktong-sakto doon sa lock?
Sorry ma'am, hindi ko po nakita eh. Narinig ko lang po yung sigaw niya nung napadaan po ako eh.
Nararamdaman ko ah, sinadya yan. Tingnan natin yung CCTV dito para ma-check ko kung sino gumawa.
Ma'am, pasensya na po. Private area po kasi ito eh.
Para na rin po sa privacy ng mga guests namin, wala po nakaligay ng CCTV. Meron po kaming CCTV, nasa common area po.
Hindi naman ako sa common area na laki dito eh. Alam mo... Ay. Akin na, tulungan na kita. Madali.
No, don't touch me. I can do it by myself.
Tulungan daw. Alam ko na kung sino gumawa nito.
Excuse me, Tito, ha?
Sige.
Hi! How are you?
Kuya. Kuya, nasan po yung service ba na maghahatid po sa akin papuntang simbahan?
Naku, ma'am. Kanina pa ako nakalis.
Sir, baka naman meron pang ibang sasakyan. Baka meron pa akong pwedeng sakay papuntang simbahan. Sige na, kuya.
Pasensya na ma'am, wala po eh. Nakaalis na lahat ng service.
Ha?
Ma'am, wala na po talaga, ma'am.
Wala na talaga? Diyos ko, baka hindi ako umabot sa kasal ng tatay ko. Ano ata ako aabot? Diyos ko, ayokong i-break yung promise ko kay tatay. Gagawin ko. Sir, baka meron pa talaga. Sana makahabol ako. Sana pakikiusapan ko tong tao na to.
Sir Gani, kailangan na po natin magsimula kasi may kakasal pa po na kasunod po nyo. Hindi po tayo pwedeng madelay.
Sige, simulan na natin, oo.
Okay na po? Okay, sige po, pasok na tayo. Sige po, pasok na po tayo.
Oo.
Kuya,
Yes, ma'am.
hello po. May gagawin po ba kayo mamaya?
Wala naman, ma'am.
Kuya, baka naman pwede ako makisuyo sa'yo. Baka naman pwede mo kuya hatid doon sa simbahan. Emergency lang talaga. Kasal kasi ng tatay ko. Kailangan ko makahabol. Kuya, sige na. Ikaw na lang pag-asa ko. Parang awa mo na, kuya.
Sige, ma'am, tara.
Talaga, kuya! Oh, salamat. Dali, dali, kuya. Alam mo, plus 50 points ka sa langit. Tapos, kikisan pa kita, kuya. Dalian mo, kuya. Naku, salamat, kuya. Dumating ka, hulog ka ng langit. Oh, help. Dalian mo, kuya, ha. Ingat ka dyan.
Tara po, ma'am.
Tara.